Inuuto naman ni Lala si Hector na concerned siya dito at baka sa laki ng pagkakautang ni Feliz ay hindi na ito makabayad kung kaya't sa huling punta ni Feliz sa kasino at muling matalo na naman ito na walang maipambayad ay naging harsh na si Hector dito. Ginawang hostage ni Hector si Feliz upang tumawag sa pamilya nito at magpatubos dito. Sa takot ay walang nagawa si Feliz kundi tumawag kay AIDAN at manghiram ng pera. Dumating na ang rescue na hinihintay nila Nico na magbabalik sa kanila sa resort at tuwang-tuwa naman ang mga bakasyonista pagkat nagiging sobra na ang init sa island kung saan sila na-stranded. Natulungan naman ni AIDAN si Feliz sa problema nito at kinumbinsi niya ang tita Feliz niya na sabihin sa pamilya Fierro ang problema niya upang matulungan si Feliz ng mga ito. Awang-awa si AIDAN sa tiyahin dahil naipatalo na nito ang halos lahat ng kayamanan at ari-arian nito. Ginawa namang dahilan ni MILA ang pamimigay ng merienda sa mga tauhan ng Fierro upang makausap si Mang Abe tungkol kay Lala. Nalaman niya na hindi umuwi si Lala at kasama si Hector buong gabi. Ang inaakala nila ALEXA, Max at Mang Rolando na napahamak si Lala ay wala namang dapat palang ipag-alala pagkat si Hector ay front na lamang ang pagiging macho nito dahil impotent na ito. Nagpusoy lamang si Hector at Lala sa buong magdamag. Lumapit si Feliz kay Doña Cielo upang manghiram ng pera at sinabing ininegosyo niya ito. Ngunit ang totoo ay gagamitin niyang pambayad kay Hector. Ngunit hindi na makapaghintay pa si Hector at minamadali nito si Feliz na ibigay na ang natitirang utang nitong nagkakahalagang 50 million. At tinawagan nito agad si Doña Cielo nang matanggap ni Doña Cielo ang tawag at malaman ang pagkakautang ni Feliz ay inatake ito. Buti na lamang ay naagapan agad. Subscribe na mga kachika para laging updated sa mga susunod pang mga episodes.